Emosyonal na pinaliwanag ng singer na si Yeng Constantino ang dahilan ng takot niyang bumalik sa kanilang nakaraan kung saan naranasan ng kanilang pamilya ang kahirapan. Sa panayam sa kanya ni Ogie Diaz sa YouTube channel ng talent manager, inamin ni Yeng na traumatic ang kanyang childhood dahil sa maaga siyang natutong magtrabaho upang makatulong sa magulang sa pangangailangan nila sa pinansyal. Naranasan niyang dayain ang kanyang edad upang makakanta sa gigs sa bar at malimit siyang umabsent sa pag-aaral upang unahin ang pagtratrabaho. 14 na taong gulang lamang siya nang magsimula siyang kumanta sa mga bar sa Marikina. Masakit sa kalooban niya noon na marinig na wala silang pambili ng pagkain. Ani Yeng ay mahirap maging mahirap kaya ayaw niya itong mangyari sa kanya at sa magiging anak niya. Ito ang kanyang kinatatakutan. Pagsasalaysay ng singer, siguro traumatic po talaga yung childhood na yun. Ang hirap po maging mahirap. Mahirap po talaga. Yung naririnig mo yung nanay mo na namumroblema, tapos baon yung tatay mo sa utang. Ayoko talaga nun. Ayokong mangyari yun sa akin o sa magiging anak ko. Yun yung fear ko talaga. Gusto kong maging responsableng adult. Gusto kong makatakas, yun yung word. Ngunit paglilinaw niya ay hindi siya ungrateful sa naranasan niya noong kabataan niya. Hindi galit ang nararamdaman niya, ngunit takot. Saad niya, more on fear lang dahil naranasan mong mamroblema para sa magulang mo. Kasi ginawa naman ng magulang ko yung lahat ng makakaya nila. Alam ko yun eh, ayaw ng mama ko na magugutom kami. Nagsusuong ng bilao yun. Kaya ayaw ko pong binabalikan, hindi naman po ginusto ng magulang namin na ganun. Mahilig lang rin po kasi tumulong yung magulang ko sa iba. Kaya minsan yung dapat mapupunta sa amin, napupunta sa iba. Nanay ko pinipintasan nila yan na bungangera dati, pero si mama pagkatapos niya magkuda-kuda abutan ka pa rin yan. Hindi siya makatiis sa mga tao. Tumutulong talaga yun. Kaya pag binabalikan ko po yung mga memories nung bata ako, kasi ayokong babalik sa magulang ko ta sasabihin nila na irresponsableng magulang, hindi. Kasi yung nanay ko lahat ng trabaho pinasok nun. Kahit maging labandera, magsuong ng bilao, magtinda ng isda, gulay, lahat. Numipis na nga ang buhok ng mama ko kasi nagtitinda siya ng merienda sa hapon, mainit yun sa ulo. Hindi po kasalanan ng magulang namin. Yun po siguro yung gusto kong puntuhin. Kung meron man po akong sense of responsibility, kasi ganun din po yung magulang namin.